Samantala, hindi naman nakaligtaan ng mga Kristiyano, lalo na ng mga Pinoy, ang tradisyonal na selebrasyon ng Pasko. Gaya na lang sa Qatar, kung saan nagsimula na rin ang Simbang Gabi. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Dinagsa ng mga kababayan nating OFW ang unang araw ng Simbang Gabi sa Doha, Qatar. Ito na ang pinakamaraming deboto sa Middle East na dumalo sa banal na misa, aabot sa 6,000. Dahil 2,000 lang ang kapasidad ng Our Lady of the Holy Rosary Parish Church sa Qatar, ang 4,000 sa labas na lang nagsimba. Bago simulan ang misa, nagkaroon muna ng mini-concert o Christmas Carol na inihandog ng The Lord's Choir, Sacred Heart of Jesus Choir at ng CFC Couples for Christ Choir. Mahigit 280,000 ang populasyon na nagtatrabahong overseas Pilipino sa bansa. Kahit isa itong Muslim country, hindi pa rin nakakalimutan ang tradisyon ng Pilipinas na ipagdiwang ang Paskong Pinoy na itinuturing na pinakamahabang Christmas celebration. Setyembre pa lang ay nagsisimula na silang maglagay ng dekorasyon sa kanilang mga housing accommodation. Gayon din ang pagdalo nila sa 9 na araw na Simbang Gabi hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Ang Simbang Gabi sa Qatar ay ginaganap tuwing alas 8 ng gabi at hindi makukumpleto ito kung walang Pinoy Food Bazaar, kung saan nakaugalian na ng mga Pilipino na matikman ang Pinoy Christmas delicacies na taho, puto bongbong, bibingka, suman, pansit at kung ano-ano pa. Nakiisa at nakisaya din ang mga kawani ng Philippine Embassy sa Qatar sa pangunguna ni Ambassador Lilibet Puno at ng grupo ng Couples for Christ. Malayo man sila sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas ngayong Pasko at sa darating na bagong taon, positibo pa rin sila na mabibigyan nila ng magandang kinabukasan ang kanilang mga pamilya kapalit ng kanilang pangungulila. Mula sa Doha, Qatar, Dick Villanueva para sa Bayan.